Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito ay uh, nagpipitas po tayo ng upo na ang variety ay Mayumi F one. So sa umagang ito mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, no, ang tamang planting distance sa pagtatanim po natin ng upo. So row to row, four meters, hill to hill, two meters mga ka-farmers. Tapos basal application po ang ating upo mga ka-farmers sa uh, pagtatanim, no. So bago natin inumpisahan to sa pagtatanim ay nag-ano po tayo, nag uh, butas ng six inches ang lalim, naglagay ng fertilizer na twenty uh, grams sa bawat butas, din nag-add pa ng ipot ng manok mga ka-farmers, mga ka-viewers. So yun po ang ating uh, nilalagay po mga ka-farmers sa ating upo. So ngayon nag-harvest kami mga ka-farmers, no, sa uh, pangatlong harvest. Ito nakarami mga ka-farmers ang ating ma-harvest. So napakagandang tingnan na po. So ang variety nito mga ka-farmers, share ko lang po, Mayumi F one. Then ang pagdilig ng fertilizer din ay every week. Then nag-spray ng fungicide at saka foliar. So yun lang po ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, no, uh, yun lang po ang maibahagi ko sa inyo at may share. Mamayang hapon na. <clears throat> Para sa ano. So yun po mga ka-farmers ang ating napipitas na mga upo. Napakaganda at napaka kintab po. So ang variety ng ating upo, ito po ang Mayumi F one ng Swiss Company. So ganyan kadami po mga ka-farmers mamunga ang ating upo na Mayumi. So kita niyo kung gaano karami mga ka-farmers. So ito po ang napitas, no, sa isang linya na ito sumala doon papunta dini. So ganito karami. So nasa mga thirty bundle mga ka-farmers ang ano po, three bundle ang ating isang uh, linya lang na upo. Okay, so sa lahat hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.